Oh, so ito guys, kasama ko si Stephen. Ah, pag-uusapan namin itong statement ni V P Sara tungkol dun sa mga interview kay First Lady ah, ni Tunying. Okay, panoorin muna natin tapos tsaka tayo mag-react. Panoorin natin.
Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang Ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuonan, nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema na kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente, habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa.
Wow.
Kini ang mga butang na angay natong hatagan o pagtagan. Unahin natin ang Pilipinas. Shukran.
Okay, <laughs> sige, tara. Ah, ayun, anong masasabi mo dun sa post ni V P Sara?
Yung opening statement, naniniwala ako na tama naman yon na ah, personal ni F L yon na sentimento yung nangyari dun sa Davao na wala masama.
Wala din namang masama kung ilabas niya yon, di ba?
Yes, wala rin naman masama.
Kasi
And siguro nagulat lang ako bakit bakit na-tackle yung bilang mandato niya bilang Vice President kasi wala naman sa usapan ni Ka Tunying saka ni ni F L yung performance niya bilang president, bilang vice presidente.
performance niya, wala naman, hindi naman eh. This is personal.
Oo.
Oo.
Ang tinanong lang tungkol dun sa ah, bakit niya in-snub. Actually, it was about the snubbing incident, di ba? Tama ako, di ba?
Oh, tsaka yung sa pag-attend niya dun sa rally ng mga ano, it, it was not about her performance sa V P, as DepEd, wala, wala naman, hindi nakialam doon si, ito, ito, ito ay bilang ah, personal na kaibigan ng kanyang asawa.
Yes, oo. Yes, V P. Yes, oo. Yes, hindi na kailangan. Mm, tama, tama.
Di ba?
Yun ang pinag-usapan nila doon.
Personal.
Tapos medyo nagugulat lang ako kasi parang for me ah, although I, I will not say na ito ang hangarin ng ating Vice President kay- kasi may sarili siyang pag-iisip. Ah, hindi natin alam kung ano talaga nasa utak niya at maging ang nasa puso niya. Medyo nagulat lang ako bakit na sideline dun sa politics. Bakit ah, ito may mga incoming na problema, andiyan pa rin yung mga droga. Ba't napasama dun sa ano?
May hirit eh.
Oh, may hirit, may pitik, pumitik siya, oh, pumitik.
May, may pitik siya eh. May pitik siya. Makikita mo na parang ang isang objective ng video is to undermine this administration eh.
Yes. Yes.
Pakita na mahina tong administrasyon, hindi ma-handle yung when, when dapat siya yung kasama dapat sa mga sumusul mga sumosolve sa mga problema na yon.
Mm.
Bakit yung sa educational crisis ba, na-solve na nung kanyang ahensya ba? Hindi din naman. 'Di ba?
Hindi pa, hindi pa.
Kumbaga ang lakas niyang magpuna doon sa mga problema doon sa ibang departamento, bakit hindi niya tutukan muna yung mga problema sa sarili niyang departamento kung saan meron siyang kapangyarihan to change?
Lumalabas, lumalabas kasi para sa akin, parang yung video, it was done to, to ano, to cater yung mga, yung may mga alam mo yung may mga galit na sa mga usaping ito. Although wala naman silang wala naman silang diretsong sinabi, parang gustong may may, may gustong himukin eh ng mga damdamin.
Walang diretsong sinabi, oh.
Ganun ang lumalabas sa akin, ganun ang, ang, ang parang intention ng video.
Kumbaga, ginamit, syempre hindi naman natin masasabi yun.
Although hindi ko alam kung ganun talaga ang intention. Mm.
Parang ginamit niya yung issue na ng pagsasalita ni First Lady para kumuha ng atensyon, para maisingit yung mga batikos niya sa pamahalaan kung saan kasama siya.
Mm.
Di ba?
Yes.
And, and normal ba yun sa sa mga cabinet sec- Tingnan mo yung mga cabinet secretary natin. Normal ba yun na ah, cabinet secretary ka tapos parang sinisiraan mo yung pamahalaan? Parang hindi eh. Parang hindi hindi hindi, hindi kasi ano eh, hindi trabaho ng mga cabinet secretary na isa-isahin yung mga problema. Ang trabaho ng cabinet secretary, i-solve yung mga problema.
Mm.
Hindi yung puro batikos-batikos na na buti sana kung nasosolve niya yung sa ahensya niya, hindi din naman.
Tsaka medyo ano yung mga ano yung segue eh. Mula sa pag ah, napipitong ito nga yung problema natin sa El Nino, ah, kuryente, tubig, tapos biglang napunta sa droga. Parang parang inisa-isa ko ano yung mga mga problema ngayon.
Tsaka, tsaka, tsaka mali din kasi kasi nasus, kas, nasosolve naman ng pamahalaan yung problema sa, sa droga eh, di ba? Ang laking, ilan, thirteen billion worth, di ba?
Mm. Na kinwestiyon nila.
Oo, na question nila na kaya ma- mali din na gano'n na parang walang ginagawa yung pamahalaan dun sa mga problema na yon. So, sa krisis sa edukasyon, yun ang tutukan niya kaysa yung banat ng banat siya dun sa mga ibang problema. Kasi ka- pag sinisirahan niya yung pamahalaan, kasama siya dun. Kung ayaw niyang kasama dun, mag-resign na lang siya sa kabinete, di ba? Yun ang punto doon.
Siguro makakatulong din ito, ah, kagaya nga nung narinig natin kay Congressman Chua, na maaaring makatulong din kung sakaling pipiliin niyang mag-resign na kasi sasabihin ng kanyang mga tagasunod na siya ay may paninindigan o kung hindi man ng mga tagasunod niya, ah, yung mga taong hindi maka-Marcos, hindi rin maka-Duterte, yung taong bayan.
Joel Chua, oh. Kaya,
Ah, ano lang, medyo nasusorpresa lang talaga ako ba't ganito yung pahayag ngayon ng ating Vice Presidente. Kasi napanood ko yung buong interview eh. Ah, at no point na ano na napag-usapan yung performance niya.
wala eh, wala.
Kinwestiyon lang siguro bilang V P, hindi na, hindi kasi na-question ng kanyang ano eh, bilang pagiging DepEd Secretary. Never na na-question yun dun sa ano, sa video.
Ay, sige. Sige guys, thank you very much, Stephen Lee.
Okay, guys.